Simulan na natin. Si Jack Haja. Si Jack Haja. Si Jack Haja. Ang ingay mo. No Sikoro, No Sikoro, No Sikoro. Tumahimik ka? No juyong he? No juyong he? No juyong he? No juyong he? 신아 비는 또 마음이 까노 주용해라 고너 주용해라 고너 주용해라 고 비루 랑 장난이야 농담이야 장난이야 농담이야 장난이야 Nung dami ha. We, nagloloko ka lang eh. Ayo, pong iya. Ayo, pong iya. Ayo, pong iya. Tagal nating di nakita. Uren mani ha. Uren mani ha. Uren mani Kumusta? Kumusta? 잘 지내, 잘 지내, 잘 지내, 고마인가나, 밥 먹었어, 밥 먹었어, 밥 먹었어, 한단나고 준비됐어, 준비됐어, 준비됐어. Okay ka lang ba? Non kwencha na? Non kwencha na? Non kwencha na? Nasaktan ka ba? Tatsosso? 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 Saan masakit? <laughs> Odi apa? Odi apa? Odi apa? O apa. Bilisan mo magpagaling. Get well soon. O Luna. O, luna. o luna. ka ng gamot at magpahinga. Yak mo ko, puksyo. Yak moko, puksyo. Yak mukku, Iwasan mong sakit ha. Don't be sick. Apuji mara. Apuji mara. Apuji mara. Masaya ka ba? No hang bokhae. No hang bokhae. No sabi ko na nga ba eh. Kurul jul arat ta. Kurul jul arat ta. Kurul jul arat ta. Sabi ko na Barbie. Yesangan dero. Babi da. Yesangan dero. Babi da. Yesangan dero. Babi da. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Nega kuretcha na. Nega kuretcha na. Nega kuretcha na. Hindi ako makapaniwala. Anmikyo. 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 Pinabawi ko na yung sinabi ko. Kumal, chiso alke. Kumal, chiso alke. Kumal, chiso alke. Wala akong pakialam. Shingyong anso. Shingyong anso. Shingyong anso. Talagang wala akong pakialam. Chonyo, Sinyong, Anso. Chonyo, Sinyong, Anso. Chonyo, Sinyong, Anso. Huwag mo akong pakialaman. Na, Sinyong, Sujima. Na, Sinyong, Sujima. Na, Sinyong, Sujima. Kahit ano, kahit alin. Sangguan opso. Sangguan opso. Sangguan opso. Hindi naman pala mahirap tulad ng iniisip ko. Senggak po da oryopji anne. Senggak po da anne. 생각보다 어렵지 않네 마딜리 랑또 이거 쉬워 이거 쉬워 이거 쉬워 마딜리 랑 디바 쉽지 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 b a g a l a n melang, contoni he, contoni he, contoni h bilisan mo, pali he, pali h pali h naga k a t a m a dlu mo bas, naga kaki kicana. NAKAGI KWITSYANA NAKAGI KWITSYANA Nakakatamad kumain? MOKKI KWITSYANA MOKKI KWITSYANA MOKKI KWITSYANA Nakakatamad magtrabaho? IRAGI KWITSYANA 이라기 귀찮아 이라기 귀찮아 나이 이라기 굿나이려나이려나 이라기 나 이라기 굿나보요나보요나이요나 Hindi kita madinig. Andulyo. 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 Wala akong makitang kahit ano. Amugot to ambuyo. Amugot to ambuyo. Amugot to ambuyo. Inaanto ka? 너 줄려? 너 줄려? 너 줄려? 스토몸 맡을고? 자고 시포? 자고 시포? 자고 시포? 마세요 앙바오코 이리 제미소? 이리 제미소? Iri Jemi So. Hindi masaya ang trabaho ko. Iri Jemi Opso. Iri Jemi Opso. Iri Jemi Opso. Alis na ako. Nakanda. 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 나 바로 돌아올게 금방울게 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 잠시만 잠시만 잠깐만 잠시만 잠깐만 Yumshiman, jamkanman, parating na ako. Gaanung jung ya, gaanung jung ya, Tagal nating di nakita. Wuring maniya, Uren maniya. 오랜만이야. 고무스타. 잘 지내? 잘 지내? 잘 지내? 고마나밥 먹었어? 밥 먹었어? 밥 먹었어? 한다, 나고. 준비됐어? 준비됐어. 준비됐어. 어이가랑 봐. 넌 괜찮아. 넌 괜찮아. 넌 괜찮아. 나석당가 네, 봐. 다쳤어. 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 sana masakit? <laughs> odi apa, odi apa, odi apa, bilisan mo magpagaling. get well soon, aluna, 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 minum ka ng gamot at magpahinga. Yak moko puksyo. Yak moko puksyo. Yak mok Iwasan mong sakit ha. Don't be sick. Apuji mara. Apuji mara. Apuji mara. Masaya ka ba? Noeng hay Noeng hay. No hay no no Sabi ko na nga ba eh. Kurol jul arat ta. Kurol jul arat ta. Kurol jul arat ta. Sabi ko na Barbie. Yesangan ang andero. Pabida. Yesangan dero, babi da. Yesangan dero, Ya nang Yan ang sinasabi ko sa eh. Nega correct Nega correct Nega correct jana. Hindi ako makapaniwala. Anmic Anmikyo. Anmikyo. Pinabawi ko na yung sinabi ko. Kumal. Chiso alke. Kumal. Chiso alke. Kumal. Chiso alke. Wala akong pakialam. Sinyong anso shin Anso, an Anso, Talagang wala akong pakialam chon yo Anso, -gyo gyong an Anso, chon yo Anso. gyong an so mo akong pakialaman Na shin gyong ma Na Hinding-hindi Na. Hinding-hindi Kahit ano. Kahit alin. Sangwan opso. Sangwan opso. Sangwan opso. Hindi naman pala mahirap tulad ng iniisip ko. 생각보다 어렵지 않네. 생각보다 어렵지 않네. 생각보다 어렵지 않네. 달리랑 이거 쉬워. 이거 쉬워. 이거 워달리랑 쉽지 집지 지 bagalan m lang 천천히에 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 b i l i 리해 빨리해 Palihe. Nakakatamad lumabas. Nakagi kuit na. Nakagi kuit na. Nakagi kuit na. Nakakatamad kumain. Moki kuit na. Moki kuit na. Moki kuit na. Nakakatamad magtrabaho? Iragi kvitsyana. Iragi kvitsyana. Ilhagi kvitsyana. Natitinig mo ako? Nadulyo? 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 Nakikita mo ako? Nabuyo? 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 Hindi kita madinig. Andulyo? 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 Wala akong makitang kahit ano. Amugot to, ambuyo. Amugot to, ambuyo. 아무것도 안 보여. 이한토가너 줄리어? 너 줄리어? 너 줄리어? 이토동못 자고 싶어? 자고 싶어? 자고 싶어? Masaya ang trabaho ko. Iri Jemis. Iri Jemis. Iri Jemis. Hindi masaya ang trabaho ko. Iri Jemi Opso. Iri Jemi Opso. Iri Jemi Opso. Alis na ako. Naganda, naganda, naganda. Babalik ako agad. Kumbang ulke, kumbang ulke, kumbang ulke. Sandali la ang. Jamshiman. 잠깐만, 잠시만, 잠깐만, 잠시만, 잠깐만. 버라띵 나고 가는 중이야, 가는 중이야, 가는 중이야.